Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today. Level N3.
Ang pangatlong sentence po natin is tokoroga. Hay. Ibig po sabihin niya sa Tagalog is ngunit. Iku yotei datta. Tokoroga ikenaku natta. Ibig po sabihin, naka-schedule siyang pumunta. Ngunit, hindi na siya maaaring makapunta. Yan po. Ano po? So, conjugation niya po, a sentence, na ang sentence po na yan ay may kahulugan na ang hula niya o kaya schedule niya po. Ano po? Hay. So, tokoroga, tapos yung pangalawang sentence na po, i-connect po siya sa pangalawang sentence na may nilalaman na resultang hindi inaasahan o kaya naman ang katotohanan. Ano po? Hay. So, ito po yung naging explanation ko sa grammar na tokoroga. Ginagamit kapag may isang inaasahan, subalit ang resulta ay iba. Hay, bakit kaya may hindi ito? Ang resulta ay iba. Hay, at ito ay halos parehas ng shikashi. Pero ito ay may nilalaman na bigla, pagkabigla, at hindi inaasahan bagay o sitwasyon. Pagkabigla po, ano? Hay. Pagkabigla at hindi inaasahang bagay o sitwasyon. Basahin ko po ulit. Ito ay halos parehas ng shikashi, pero ito ay may nilalaman na pagkabigla at hindi inaasahang bagay o sitwasyon. Hay, ganyan po siya ginagamit po. Ano po? So, go po tayo sa first example sentence po natin. At si Ocean Diver San po ang magre-recite po ngayon. Yoroshiku onegaishimasu.
うん。昨夜はコンサートに行くつもりだった。ところが病気で行けなかった。
はい。昨夜はコンサートに行くつもりだった。ところが病気で行けなくなった。行くつもりだった means pupunta sana. ところが ngunit. はい。So, Ocean Diver san, paano niyo po siya sasabihin sa ating kapwa Filipino?
Sorry, mahina ako sa Tagalog. <laughs> Wait lang po.
Hay.
Pupunta sana ako sa concert ngayong gabi, sa kuya ba? Or kagabi.
Kagabi po. Hay.
Pero, or ngunit, like hindi natuloy kasi nagkasakit ako.
So desu. Arigatou gozaimasu. Hay. Bakit po ngunit ang aking ginamit dito na pananalita in Tagalog na pwede rin naman po pero. Hay. Kasi yung tokoroga is mas formal po siya kaysa po sa dakedo. Kaya, imbes na po pero, ngunit po ang chinoise ko pong Tagalog niya. Ay, kasi formal form po siya. Hay, so, tingnan po natin word by word po. Ano po? Hay. Sakuya wa. Sakuya wa means kagabi, konsato ni, sa concert, iku tsumori datta. Tsumori means sana. Binabalak niya lang po. Kaya sana po. Ano po? So, iku means pupunta. Hay. Tokoroga, ngunit, byoki de, dahil sa sakit, hindi po meron po siyang meaning na dahil. Yung mga te forms, de, depende po sa sentence, magkakaroon po siya ng meaning na dahil. Gomen ne, minasan paulit-ulit po ako sa pag-explain dyan kasi may mga baguhan din po. Ano po? Hay. Ikenakunatta. From iku na dictionary form na punta, nakunatta. Ibig po sabihin, negative form, kaya hindi nakapunta. Hay. So, pag pinagsama-sama po ang salitang yon, magiging pupunta sana kagabi sa concert. Ngunit, hindi nakapunta dahil sa sakit. Or tulad po ng nabanggit po ni Ocean Diver Sang, pwede pong sabihin na pupunta sana ako kagabi sa concert. Ngunit hindi ako nakapunta dahil sa sakit. Pwede pong lagyan ng ako. O kaya pwede pong lagyan ng siya. Ano po? Kasi dito po wala pong nabanggit kung sino yung tinutukoy niya. Maaari po yung second person o kaya naman yung first person na ako. Hay. Arigatou gozaimasu. So, go po tayo, Ocean Diver San, sa next example sentence po natin po. Ano po? Hay.
Ah, 田中さんは私より若いと思っていた。ところが私より5歳も年上だった。
Hay. 田中さんは私より若いと思っていた。ところが、私より5歳も年上だった。はい。思っていた means akala ko. ところが、ngunit. Hay. Paano niyo po siya i-explain sa ating kapwa Filipino?
Akala ko si Tanaka-san ay mas bata sa akin.
Hay.
Hai.
Ngunit,
Hai.
she's 5 years ahead of me. Sorry.
Mas matanda.
Mas ahead siya sa akin ng 5 years. Parang ganun po.
そうです。ありがとうございます。はい、そうなんですよ。So, tingnan po natin word by word. Tanaka-san wa si Mr. Tanaka. Watashi yori pa sa akin. Yori po, pa. Or kaysa sa akin po. Pwede rin po. Ano po? Wakai. Wakai to. Mas bata. Ay mas bata. Omotteita. Akala. Or lalagyan po natin ng ko kasi siya yung kinukompare niya sa sarili. Watashi. Dito meron po siyang first person pong salita po. Ano po? Watashi. So, linagyan ko po dito ng ko kasi understood na yung nagsasalita or nagsulat nito ang babanggit, nagsasalita po nun sentence na yun. Then, tokoroga, ngunit, watashi yori, kaysa sa akin. Tulad po ng nasabi ko po, yung yori, maaaring maging pa o kaya naman kaysa. Ano po? So, naglagay po tayo ng two types of translation po dito. Hay, watashi yori kaysa sa akin, 5歳mo. 5 taon kaysa, 5 taon, ng mas 5 taon. Mo kasi, kumbaga, binibigyan niya po ng diin dito. So, mas maganda lagyan po ng salitang mas. Hay. 5歳mo, mas 5 taon. Hay, toshi ue, matanda, datta, pala, siya. Hay, ay, nandito pala yung mas, yung mo. So, hindi na kailangan dito ng mas. Gomen ne. Hindi ko napansin, nandito pala yung mas. Hay, so pag pinagbubuo po ang salitang yun, magiging, akala ko si Mr. Tanaka ay mas bata pa sa akin. Ngunit, mas matanda pala siya ng 5 taon kaysa sa akin. Hay, Tanaka-san wa watashi yori wakai to omotte ita. Tokoroga, watashi yori 5歳mo toshi ue datta. Hay, yun po ang meaning po niya. Salamat po, Ocean Diver-san!
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado.
Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!